Well, anyway, ayun, usapang fastfood naman.
Fries ng Jollibee, fries ng McDo.
McDo ako. McDo.
McDo kung consistency. Lagi yun sa akin na consistency. Pero pag natsambahan talaga yung ano, fries ng Jollibee na bagong luto, Jollibee ako.
Hindi talaga. No.
Sobrang ano, crispy yung ano, Jollibee talaga.
No! X.
Pero pag ano, 5 minutes after, McDo na ako.
Pero kasi may, ano kay, may conspiracy theory din kasi ako minsan.
Mm.
Like, na pag may resemblance na yung mga recent na luto ng fries ng Jollibee tsaka McDo.
Ah.
Like, parang parehas na silang kamote.
Alam mo bakit?
Dahil,
Ang kinikater nga is Philippine market, Philippine taste, Philippine palate.
oo.
So, hindi pareho ang ano, kunwari sa ano na lang sa spaghetti. Pansinin mo dati, ang spaghetti ng McDo, maasim, Italian, ganun.
Ah, ngayon, nag, ano na.
More on banana <laughs> ketchup ngayon. Dahil nga mas, oo.
Parang Filipino style.
Ang isang consistent lang sa McDo, bukod sa burger nila, kasi nakatikim din naman ako ng burger ng McDo sa ibang bansa, pareho, is fries.
Fries na talaga.
Kasi iisa lang ang potato na gamit nila.
Kaya yun, kaya medyo sabi ko, bakit minsan, eh di kaya minsan napapaisip ako like sa branch ba to nanggagaling, sa mismong establishment or sa mismong fastfood <coughs> ba to?
Mm.
Ganun.
O sige, hot take. Chicken ng McDo o chicken ng Jollibee?
Jollibee pa din ako.
McDo.
Talaga?
Kami ni Bane.
Talaga? McDo, ano, Jollibee ako pag chicken.
Consistency kasi kami lagi. Yung kahit saan McDo ka pumunta, pareho ko na-expect. Kasi nga, yung
Tangina, kailan ba ako huling kumain ng chicken ng Jollibee? Ah, hindi, matagal. Ay, hindi, medyo matagal na rin.
McDo.
Buwan na din. Galing ka lang GG.
McDo ang hindi ka kumakain kasi nga, ang layo ng McDo sa atin, sinasadya.
Hindi ako pag Jollibee kasi ako, lagi to ah. Pag Jollibee ako, burger steak ako.
Pero malapit lang kasi sa opisina nyo, di ba?
Pero hindi ako, ano, talagang, parang yung like yung sinasabi ko sa inyo before.
Mm.
Pag ganito ang establishment, gusto ko, ito lang yung ordering ko, ganito, ganyan. Parang ayun lang yung pinupuntahan ko.
May staple food ka.
Oo, yun lang yung pinupuntahan ko.
May staple order ka.
Yun lang yung pinupuntahan ko.
Ayun.
So, yun, McDo, fries, iced coffee, tapos,
So yung ano, yung <laughs> iced coffee ng Jollibee.
chicken ala king. Hindi ko pa na-try.
Late nilang pinopromote ngayon yun.
Hindi ko pa na-try, pero na-try ko yung ano, na-try ko yung hot coffee nila.
McDo pa rin.
Pag hot coffee, Jollibee.
Ah, talaga?
Oo. Tapos kapag ano naman, iced coffee, McDo.
Mm.
So yung iced coffee nila.
Yung manok ng McDo, yun. Sobrang consistent niya na kahit saan mo nga puntahang branch.
Talaga ba? Siguro nga ano, naiiba talaga sa panlasa, no?
Tato, Jollibee kasi tsambahan nga. Yun nga yung ano namin.
Tsambahan. Ay, doon ko mapapaisip eh.
Pero pag natsambahan na masarap talaga yung sa Jollibee, Jollibee talaga.
Ang problema kasi kung inconsistent ka naman sa luto, dahil nga tsambahan ka, parang highs and lows yun eh. Na kapag natsambahan ka low, manenega ka talaga sa Jollibee. Yung McDo kasi, nasa gitna lang, na alam mo yung na-expect mo eh, na kahit saan ka pumunta. Lalo na yung spicy nila, hindi ako mahilig sa manghang, di ba?
Pero nagugustuhan mo.
Oo.
Talaga?
Ito rin kasi, siguro, ang luto ng McDo pagdating sa spicy, nandun sa breading, nandun sa manok. As in, sumusuot yung spice. Pero sa Jollibee kasi powder. Kapag hindi evenly na powderan ng spice yung ano, yung manok, wala. Parang ganun.
Kaya minsan kasi, meron kasi Jollibee na chicken na ano eh, pag binalatan mo, talagang kumakatas eh. Pero meron talagang dry eh.
Oo. Merong ano, yung kumapit lang dun sa breading pero pagdating sa laman wala na.
Ah, sobrang dry.
O ito pa, yumburger versus Burger McDo. Siyempre yumburger yan.
Oo.
Amoy ng sahod yun eh.
Yumburger ako.
Pero cheeseburger,
Ay na may ano, may alias. So, amoy na sa
Diba yung mga tarantadong memer, papaamoy dun sa aircon ng bus o sa aircon ng eroplano, yung mga iba.
na totoo naman.
Tapos yung cheeseburger ng Jollibee versus cheeseburger ng McDo. Walang-wala yung cheeseburger ng Jollibee. Cheeseburger ng McDo talaga yung parang ano, quintessential cheeseburger na fastfood ah.
Oo, napaisip ako doon tuloy. Oo nga. McDo nga yung usual namin kinakain na cheeseburger.
Lalo, default ngayon sa akin, double cheese. Dati, can't afford ako ng double cheese. Ngayon, default talaga. Lalo na sa ano, McDo app. Check nyo guys, McDo app. Ang lakas mag-discount. Yung 189 pesos na regular fries at regular drink ng double cheeseburger, 149 lang. So, gumamit ka app.
Nakasave ka ng 50 pesos. So, ano,
Hoy, hindi. 30 lang.
30 pesos. Naalala ko lang tuloy yung kwento mo na ano, nagreklamo ka via phone.
Alin? Ah.
Tapos nung naikwento ko, may nagreklamo din via phone.
Ah, yung ano, shoutout sa McDo ulit.
Yung kino-complete yung order.
Gamitin nyo yung queue number nyo, utang na loob.
Gago, na, patunayan ko nga yun ah. Kasi one time, SM Taytay, McDo din kami. Putang ina, ang daming ano, nakapila na naghihintay ng order, pero walang lumalabas na manok.
Sa monitor nila, ina-out agad yung queue.
Actually, wala talagang ano, even yung number nila, wala talaga.
McDo, utang na loob talaga.
McDo.
Yung monitor nyo, gamitin nyo yung system nyo for queuing. Kasi ang ginagawa nyo, ina-out nyo agad yung order para mapabilis yung handling time nyo. McDo, utang na loob talaga.
Hindi ako, <laughs> labas ako dyan. Uy, baka iba niyo kami dalawa dun ah. Siya lang, i-cut niya lang doon yung picture niya.
Hindi. Alam nila to.
Cut niya lang dito yung picture niya. Hindi ako kasama. <laughs> Baka kasi mapagawi ako dyan, di ba?
Yun nga, di ba? Siyempre, pag may monitor, hindi mo alam minsan na hindi mo nakikita lalo kapag outside ka ng view range ng TV. Kunwari, nasa sulok ka.
Oo.
Ganun. So, ang gagawin mo, tatayuin mo pa, sisilipin mo pa. Ah, wala pa yung number ko. Therefore, wala pa yung order ko.
Ah.
Sige, ganun yung fact. Ang ginagawa nga ng mga crew minsan, para mapabilis yung handling time ng branch.
Oo.
From order to yung delivery ng order o yung pag-hand over sa customer ng order.
Oo.
Ang gagawin nila, i-out agad nila sa system yung order. Tapos sasabihin lang nila, "Ma'am, sir, tatawagin na lang po yung number pag ready na." So yung malaking TV screen doon na may queue number ng order mo or yung order number mo, tatanggalin nila, i-out agad nila.
Pero wala pa pala.
Ima-mark nila as completed para mawala doon sa ano. Pero wala pa pala yung order mo. So, yun nga.
Ah, pwede pala sistema yun, no? Tanggalin nila, pero hindi pa nila ina-out, tsaka nila ina-out na para makomplete.
Oo. Tapos tatawagin nila yung number mo manually.
Hmm, ang galing.
Sisigaw na lang. Ang problema nga no, syempre, kung out of range ka din sa pandinig mo dun sa sigaw, hindi mo alam na tapos na yung order mo, nag-aantay.
Well, basically kasi kailangan mo hintayin kasi lalabas na yung number mo.
Oo, yung ganun, alam mo yung ano,
Pero malabo rin kasi na, no, na dapat sigawan ka pa para makuha.
oo. Kasi yung pagsigaw, syempre, kung hindi mo narinig yung sigaw, hindi mo alam na kung dun ka sa TV nga titingin, alam mo. Dudungawin mo lang, ano, dyan pa yung ano, nandun pa sa kaliwang part ng screen yung order ko, therefore, nire-ready pa lang. Na kung nasa kanan na part, ready na yon, kukunin mo na.
Yes, I agree.